Hi guys! Ayan, kamusta kayong lahat? Louyin Antonio po, your host, and welcome to my channel. Yan, welcome po para po sa mga uh, bago sa aking YouTube channel, and welcome back naman po para naman po dun sa mga uh, dati na nakasubscribe at patuloy na sumusuport. Ayan, maraming salamat guys! Ayan, naantok pa si Inday. Pikit pa ang mata. Pero today is my day off. O, diba? Nagmamadali si Inday ang buhok, hindi pa planchado. <laughs> But it's okay lang. Maganda pa rin naman tayo. Day off day, day off day. Ayan. So, ngayon kalalabas ko lang sa bahay ng aking amo. At um, since it's Sunday, uh, punta tayo sa galaan. But first, syempre, pupunta muna tayo sa church. But first, bago tayo pupunta sa church, eh, ikot-ikot muna tayo dito sa mall. Uh, kasi, as you can see, si Inday kagigising lang. Wala pa kahit ano sa mukha. So, alam mo na, alam to ng mga kacheche natin or <laughs> kasama natin dito. Pag ganitong day off, ang unang, ang first stop na pinupuntahan namin is, makikita niyo mamaya. So, ito na tayo guys. Oh, yung mga ka-auntie, karamihan, hindi naman sa lahat, pero karamihan makaka-relate. Iba-iba ng ano yan, branch. <laughs> Iba-iba ng branch ano. Baka sa ngayon dito ako sa Aeon. Tingnan natin kung anong meron dito. First stop ng mga cheche, lalo na mga nagmamadali sa kanilang day off. Home appliances. Tsinelas, oh. Siyempre, window-window shopping. Ayan. Ako kasi mo, ako kasi no guys, personally, every day off ko, ako ay nagsisimba. O, di ba? For giving thanks lang ha, sa mga blessings na natatanggap natin sa araw-araw. So, since maaga pa, tayo dito. At syempre, ang fair, ang ating mga target sa mga ganito is, Sazam! Yan. Cosmetics. Hmm. Oh, di ba? Tingnan natin kung ano meron. Oh. Ayan siya. Mga tester. Ha? Kaya lang wala siyang laman. Mabango. Mm-hmm.
Ito mga tester tayo guys. Walang halos walang laman siya. Mas maaga pa. Yan guys. So, ang dami niyang sale ng cream.
So, ayan guys. Diba? May kulay na konti si Inday. Ayan naman ako yung full blush yung ating makeup doon kasi aga-aga naman ano. <laughs> Pero naglagay pa rin ako. Siyempre may perfume na ako. So hindi nyo naaamoy. Pero ang bango-bango ko na. <laughs> Dahil nga ayan, first stop ko is iyon. <laughs> So ayun. O, nakita nyo na. Yun lang ang purpose ko kung bakit ako pumapasok sa ganyan. May kulay na ako ng konti ngayon kumpara kanina. Hindi ako naglagay na masyadong red lipstick. Kasi ayoko naman makita. Pantay ba yung aking foundation? <laughs> At syempre, ang bango-bango ko, hindi nyo naaamoy, no? Pero, ayun nga. Uh, Diba? Nagpunta ako doon para i-spray ang aking favorite scent ng perfume. So, mabango na ako. Hmm, pupunta na ako sa church. <laughs> Hindi ba kasalanan yung tester naman yung ginamit ko, no? <laughs> Oo, di ba? So, ayun. Ikot-ikot pa tayo dito. Samahan niyo pa ako ng bahagya kasi nag-iisa ako sa aking day off.